Walang basbas mula sa Malakanyang ang pagsasampa ng P N P C I D G ng reklamo laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y kaugnay ng pahayag nitong pagpatay sa labing limang senador sa isang campaign rally.
Ngayon, marami kasi sila, ano dapat ang gawin natin? Di, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Kung makapatay tayo tayo ng mga kinse na senador, di, pasok na tayo lahat.
Dahil sa mga naging banta ni Duterte, inihain ni C I D G Director Major General Nicolas Torre the third kahapon ang reklamong inciting to sedition at unlawful utterances sa Department of Justice. Iginiit ni Torre na kaya nilang kumilos batay sa kanilang sariling kapangyarihan at hindi na kinakailangan pa ng pahintulot mula sa Malakanyang.
Wala naman eh. Uh, I don't think na uh, Malakanyang should get involved in this. Dahil ito naman ay pure law enforcement. Mm-hmm. Ang pulis ay law enforcer eh. So may may nakikita tayong violation of law. Ang tamang proseso is uh, kung yan ay flagrante delicto, hulihin, i-inquest. Pero kung yan naman ay katatapos na at uh, hindi naman siya nahuli in the act, kundi sa aftermath na, edi i-file ang kaso.
Bagamat itinuring ng ilan na biro lang ang sinabi ni Duterte tungkol sa pagpapapatay sa labing limang senador, may posibilidad anya itong magdulot ng negatibong aksyon mula sa mga taga-suporta ng dating Pangulo. Nauna nang iginiit ng dating tagapagsalita at abogado ni Duterte na si Attorney Salvador Panelo na nagbibiro lang ang dating presidente.
Bagong Pilipinas na eh. Sumunod tayo sa batas dahil bagong Pilipinas na. Kung noon tinolerate yung mga ganyang mga shortcut, sa ngayon hindi uubra yan sa ating presidente.
Samantala, sinabi pa ni Torre na dapat mapanagot si Duterte sa kanyang mga sinasabi. Inihalimbawa niya rito ang war on drugs kung saan marami ang napatay at sinabi ni Duterte na siya ang mananagot pero sa huli ay naiwan sa kaso ang mga pulis.
Nakita naman natin the immediate aftermath, eh, di ba? Sino ang mga nasalang ng mga tao dyan sa Quadcom? Di ba? Nakita natin. Bakit kailangan depensahan ng mga Lakans ang kanilang mga ginawa nung time ng Duterte? Bakit, and most importantly rito, bakit kailangan i-justify na tama ang kanyang, ang mga ginawa ng mga pulis, ng mga Lakan, nung time ng Duterte? Bakit kailangan namin i-justify yun? Di ba may pangako siya? Anong pangako niya? Sagot niya lahat. Di ba? Ano yun? Joke ulit.
Joke ulit!
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.